So, what's up mga kalapatids? Welcome back. For today's video mga kalapatids, mag-aabang tayo sa ating mga warrior. Meron nga tayong apat na kinarga mga kalapatids. Dalawa sa PRPC at saka dalawa sa BBCM mga kalapatids. Abangan na natin yung ibon natin ngayon mga kalapatids dahil malapit na ngayong derby. Wala naman tayong ibon na sinali sa pooling-pooling dahil wala tayong ibon na pampuling mga kalapatids. Yung ibon nga natin puro panduluhan. Kaya yung mga nakaraang training hindi natin sila inabangan, no? Yung iba kinabukasan umuwi, kaya hinayaan lang natin mga kalapatids. Kaya ngayon, obserbahan na natin yung uwian nila ngayon mga kalapatids dahil malapit na ngayon ang derby. 2 weeks na lang ata mga kalapatids, mag-umpisa na yung derby, no? Kaya obserbahan natin yung ibon natin ngayon kung ano speed nila, no? Para ano natin, kumbaga i-adjust natin, no? At ating i-improve yung ibon natin. Ibabata unti-unti nating palalakasin, no? Kaya malaman natin mamaya kung anong oras ng uwi ng ibon natin. Sa susunod na race mga kalapatids, baka meron na tayong pampuling. Kaya papakita ko sa inyo yung ibon natin na ipampuling natin. Tapos yung dati nating ginagamit na ibon na sinasali natin sa puling, yun, ililipad natin uli yun mga kalapatids. Okay mga kalapatids, no, habang nag-aantay tayo, papakita ko sa inyo yung ibon na pwede natin isali sa puling. Dahil yung magulang niya ay, yun nga, nagpapanalo sa puling, no? Tapos yung nanay nun, hindi ko naman sinasali sa puling, pero may kabilisan din talaga mga kalapatids. Kaya meron silang anak na dalawa, tapos yung isa binigyan natin kay pareng Junior. Kaya yung isa papakita ko sa inyo yung ibon off color mga kalapatids. Okay. Kaya mga kalapatids, yung ibon pala natin no, na kinarga sa PRPC ay nirelease sa Binalonan mga kalapatids, no? Okay mga kalapatids, ito nga yung ibon na anak ng ating ibon na yung ating grizzle natin mga kalapatids, no? Tinatawag nilang Batman mga kalapatids. Kasi ito yung anak niya mga kalapatids. Ayan, napakagandang ibon din mga kalapatids. Simpleng ibon lang mga kalapatids. Tapos ito yung pakpak eh. Pumiglas. Sana maganda yung lipad nito.
Ayan. Ito pala mga kalapatids na pinutol na natin, no? Ayan yung pinakadulo. Ayan mga kalapatids, pinutol na natin. Tapos ito na lang yung malalagas niya. Ayan. Pakagandang ibon mga kalapatids. Ayan. Simpleng ibon lang mga kalapatids. Ayan. Sana magbuga. Ay, sana gayahin niya yung tatay niya mga kalapatids. Yung tatay kasi nito mga kalapatids, madalas na nanalo, lalo na sa off color mga kalapatids. Magandang ibon, no? Meron nga tong kapatid mga kalapatids, yun nga binigay natin kay paring Junior Alejandro, no? Nilipad niya, medyo bata pa nung nilipad niya mga kalapatids. Ito kasi medyo bata pa talaga to, no? Kaya saktong-sakto to sa susunod na Norte mga kalapatids. Yung kapatid nito nawala dahil ano nga, kinarga niya sa BBCM. Ay, mga ano kasi doon mga kalapatids, no, tinatangay yung ibon. Sobrang dami kasi ng ibon ng BBCM mga kalapatids. Kaya natangay. Kaya ito, umpisa na natin yung toss nito mga kalapatids, no? Para pagdating sa ano, sanay na siya. Kabisado na niya mga kalapatids. Pagandang ibon mga kalapatids. Kamukha-kamukha ng ano, tatay mga kalapatids. Pero mga one eye cold. Okay mga kalapatids, abang-abang na tayo. Okay. Okay mga kalapatids, no? Ito nga yung tatay nung ano, yung white grizzle mga kalapatids, no? Ito yung ibon natin na nagpapanalo mga kalapatids. Ito yung ibon na nagtatrabaho para mapapakain yung kanyang mga kasama, no? Kapwa ibon. Ayan. Ayan mga kalapatids, no? Kamukhang kamukha ng kanyang ano, kanyang anak. Ayan. Ang pagkakaiba lang mga kalapatids, siya ay ano, more on black siya mga kalapatids. Yung kanyang anak kasi ay white grizzle. Ito. Malapit na rin natin ito ililipad mga kalapatids. Ilipad natin ulit ito sa south. Ayan.
Sira kasi yung kanyang pakpak mga kalapatids. Di kasi ako naglilipad ng ganito pakpak mga kalapatids. So, di ako naglilipad. Dalawang ano mga kalapatids, so, dalawang lagas. Oh. Ayan. Kasunod. Kaya saktong-sakto to sa susunod na south mga kalapatids. Ayan, kamukhang kamukha mga kalapatids. Oh. Mag-amang mag-ama mga kalapatids. Kuhang-kuha yung ano, itsura. Tapos yung mata din mga kalapatids. Yung asawa pala nito, yung nanay nung Grisel mga kalapatids, no? Namatay. Pero may speed din yun mga kalapatids. Ayan. Mag-ama. Magkamukha ang mag-ama mga kalapatids. Sana gagayahin to ng kanyang anak, no? Ito kasi mga kalapatids, nanghaharang talaga to ibon na to. Lalo na pag ang panahon mga kalapatids, smash. Yung medyo maulan-ulan mga kalapatids. Tumatagos talaga sa ulan to. Lamang tong ibon na to pagdating sa may smash mga kalapatids. Laging nananalo to. Yan. Magandang ibon din mga kalapatids. Okay mga kalapatids, abang-abang tayo. Ayun mga kalapatids, no, mayroon nang nakapagpauwi mga kalapatids. Ang speed ng ibon ngayon mga kalapatids ay nasa 1,000 plus na lang, no. Kapag ang ibon natin umi-speed ng 900 or 800 mga kalapatids, okay yun. Magandang ano yun mga kalapatids, no. Dahil habang papalayo ng papalayo ang karera, mag-improve yun mga kalapatids. Lalo na babatakin natin sila mga kalapatids sa lipad. Mag-improve yung ibon na yun. Ayan. Kapag sa duluhan kasi mga kalapatids, mas maganda yung lipad ng ibon ay ano lang, lipad pogi lang mga kalapatids. Lalo na pagdating sa pinakadulo, sa Pagudpod mga kalapatids. Pagudpod nga yung last lap, no? Ay, hindi pala. Sa ano lang pala mga kalapatids, no? Yung sa BBC, yun yung sa Pagudpod. Tapos sa PRPC ay sa ano lang ata mga kalapatids. Sa ano lang, Tagud, ay di ako sure mga kalapatids, no? Nakalimutan ko eh. Basta medyo malapit lang, nasa mga 300 plus lang, no, kilometers mga kalapatids. Ayan, pauwi na siguro mga ibon natin mga kalapatids. Okay, abang-abang tayo mga kalapatids. Baka uwi na yung ibon natin, baka di natin mabidyohan, no? Ayan nga mga panahon mga kalapatids, yung panahon natin dito, maambon nga mga kalapatids. Ayan.
Yung baging pala dyan sa loop natin mga kalapatids, no, inano na natin, pinatay na natin kasi tag-ulan na mga kalapatids. Malaking tulong yung baging na yan nung tag-init mga kalapatids. Ayan, pinatay na nga natin yung puno, no? Ayan oh, medyo nalalanta na yung ano, mga dahon niya mga kalapatids. Ayan oh, medyo nalalanta na, no. Ayan, namamatay na yung ibang dahon. Pero malaking tulong to nung tag-init mga kalapatids sa loob natin. Panahon, umambon na nga mga kalapatids. Wala pa ibon natin. Ay mga kalapatids, dumating na yung isa natin. Ayan, kakarating lang, hindi natin nakakuha ng video mga kalapatids. Speed niya nasa 1,000 mga kalapatids. Ayan. Okay, ito yung ibon sa PRPC mga kalapatids. Ay, yung isa na lang, naantay natin sa PRPC. Tapos sa BBC mga kalapatids, mamaya-maya mga 10, antay abangan ng BBC mga kalapatids. Ito, magkapatid pala to mga kalapatids, no? Ayan, naging mag-asawa na rin sila. Meron nga silang anak mga kalapatids, ayun, no? Yung nagkakamot na yun, yung may puti sa ulo, yung red bar na may puti sa ulo. Ayan. Okay, bibigyan natin ng patuka mga kalapatids. Nagugutom yung ibon na to. Dami nating ibon mga kalapatids. Sana magdudulo tong ibon na to. Ayun, tinuturuan natin mga kalapatids. Galing sa tropa, yung isa puti na yun mga kalapatids, yung nasa sulok. Paanak natin mga kalapatids, tapos binili ng tropa natin. Tapos nung nag-quit na ng pag-iibon, binili ko ulit mga kalapatids. Kaya nakatip yung ano, yung pakpak niya. Tinuturuan ko pa nga mga kalapatids. Madali naman turuan yan dahil yung tropa natin wala na siyang loop. No? Binenta na loop niya. Kaya kung babalik man to doon sa tropa natin, makita niya walang kulungan, babalik dito sa atin to. Okay mga kalapatids, abangan pa natin yung iba nating ibon. Sana maabangan natin. Busy rin kasi ako mga kalapatids na may inasikaso din. Kaya di ko naabangan to pagdating mga kalapatids. Yan. Tanggalin pala natin tong patukaan.
Okay mga kalapatids, abang-abang pa tayo. Sana mabidyohan natin pag uwi. Ay mga kalapatids, nandito na rin yung BBCM natin mga kalapatids. Si Kidlat, nandito na. Ayun mga kalapatids. Oh. Dumating siya ng 10, saktong alas 10 mga kalapatids. Ayan, isa na lang kulang natin mga kalapatids sa BBCM. Tapos isa rin sa PRPC mga kalapatids. So mga kalapatids, 12:27 na nga mga kalapatids at kulang pa rin tayo ng isa mga kalapatids, no? Yung kinarga nga natin sa BBCM ay wala pa mga kalapatids. Okay, bumagsak kasi katawan nun mga kalapatids, kaya gagawin natin mga kalapatids, no? Yung anak niya babawasan natin. Kasi may anak kasi yun mga kalapatids. Ay malapit na nga yung derby ng BBCM. Ayan. Ito yung anak niya, babawasan natin mga kalapatids. Itong isa ipayaya natin dito sa baba. Dito mga kalapatids, oh. Payaya natin dito. Ayun mga kalapatids. Bali tatlo muna susubuan nitong ibon natin. Kasi bumagsak nga yung katawan nung nililipad natin mga kalapatids. Tapos pag medyo malaki-laki na yan, tutulungan na lang natin na subuan yan mga kalapatids, no? Okay mga kalapatids, dito na natin tatapusin yung ating video. Kung nagustuhan nyo yung ating video mga kalapatids, please like, share, and subscribe mga kalapatids. Sana suportahan nyo yung aking YouTube channel. Happy flying mga kalapatids!